Ayan, so that's the crab na nakuha namin the other day. At saka yung kahapon. Binigyan kami ng crab ng boss ng asawa ko. So, there are a lot of different spots here in Western Australia where you could go crabbing. But Mandurah is the most famous na place na pwede kang kumuha doon ng crab. The season for crabbing na, I mean, meron namang crab po whole year round, sa tindahan o kahit winter, gano'n, nakakabili ka. But it is very expensive, I think, kung hindi naman niya season. So, ina-allow niya, nire-regulate ng Department of Fisheries ng state namin dito sa Western Australia kung kailan pwede tayong kumuha at pwede tayong mag-crabbing. Pero the case is that dapat, so summer starts in December until February. So, 3 buwan, mainit talaga. And then at that time, free kang kumuha ng crabs or shrimps or they call it prawn here. Tapos na-discover namin last year na meron ding mga bulinaw. So, tinatawag nila ditong whitebait. So, yung bulinaw na nakukuha namin, yung ginagawang anchovy o ginagawa nating ginamos o bagoong. Meron din dyan, pero nakita namin yan at nakakuha lang kami dun sa isang spot lang sa Mandurah. Yung crab, it's everywhere. So, yun, kung alam mo lang kung ano, kung saan at paano siya kunin, hindi din madali. But you have to be fully geared na talagang bibili ka talaga ng mga, yung isusuot mo, yung para hindi ka mabasa o makalagay ka ng mga batteries doon for your light. Yun. Ang lalaki ng Australian Blue Swimmer Crab na nakuha namin this year. So, meron talaga siyang, may tinda din ang mga ano dito, yung mga tindahan ng parang measurement na kung saan, pag mineasure mo yung crab, pag umabot siya doon sa ano niya, yung body niya, hindi kasali yung, anong tawag dyan, yung parang claws niya, yung parang kamay, dapat pumasok doon. If hindi, kailangan ibalik mo sa dagat para may balikan ka na naman the following week. So, Pag nahuli ka ng taga-fisheries, kasi may mga ranger na nagbabantay, pag nahuli ka, you are fined. So, I'm not sure kung magkano, pero feeling ko parang $200 each Australian dollars kada isang crab. Kasi meron ding mga tao na ano din sila, yung gahaman din na parang kahit maliit kinukuha din nila. So, the good thing is, kung binabalik man properly, alam mong may makukuha pa tayo the following week. So, buong summer pwede kang kumuha. At every person, meron din siyang limit. So, sa isang lugar yata parang lima. May lugar yata na lima lang ang pwede. Meron din yatang iba na 10. So, it depends. Kaya yung iba, nagsasama ng ano din, sa mga asawa, mga anak na. Pero minsan dapat talaga may scope ka kung pag nahuli ka, inaano din nila. So, like for example, nag-drive ka na, nasa malayo ka na, tapos tinago mo kung saan-saan sa car mo, hahalungkatin pa rin yan pag gusto ng ranger na ano talaga, may kutob sila na marami kang kinuha na hindi naman ano, yung parang sobra sa limit at saka yung mga maliliit din kinuha mo. So, yun, mabuti yun kung may measurement ka, yung may measuring device ka kasi right away nababalik mo na, hindi mo na hahayaang mamatay muna bago mo ibalik, sayang din. And then, mostly kinukuha siya sa gabi. So, yung iba nag-overnight, yung iba madaling araw, yung iba din sa hapon. But you have also to look at yung dapat natututo ka rin tumingin sa weather, if it's low tide, high tide. Tapos dapat talaga alam mo yung lugar na kung saan ka kukuha ng crab kasi there are cases din here na namamatay din yung mga ibang nagka-crabbing kasi hindi na nila alam kung paano umuwi sa shoreline or wala silang reference point, kaya parang naliligaw sila or hindi nila alam, hindi nila kabisado yung lugar na ay bigla pala itong ano, bigla pala itong parang lalalim. Tapos mababaw ulit, tapos ganon. At saka yung iba nadadala sa current. Although nakakatawag ka naman ng rescue, pero I don't think ganon din kadali dumating yung helicopter or yung boat, no? Kung nadala ka na, kung naanod ka na sa current, mahirap din kasi yung suit, yung susuotin mo para sa pang-crabbing, mabigat din siya. Alam mo yung mga sinusuot ng mga tao na nagre-rescue ng, yung alam mo yung pag may baha. So, yun.
Parang jumper na, jumper tawag sa atin ng ganyan eh. Parang may boots na tapos diretso na sa may, ano mo, ay dibdiban mo. So, yan. Habang may season, nakikiano din kami, exercise na rin namin, naglalakad, tapos family bonding na rin, yung iba nagpipiknik na rin yung mga asawa at anak habang hinihintay yung mga asawa na kumuha ng crabs. So, yun. At saka, ano na rin, parang, yun na rin yung nakasanayan namin sa summer na nakakasave din kami sa pagkain namin. Kasi kung bibili namin ang blue swimmer crab na yan, pag ano, hindi siya summer, syempre nandun siya sa mga $34 US per kilo. Or hindi, umaabot din ng 40, parang ganun. Pero yung ano, tapos yung mga babae na crab, parang mas priority talaga na, nila na ibalik kasi alam nila yun ang mga nangingitlog. So, yun, dapat may scope ka, dapat maganda rin ang lights mo, yung gagamitin mong lights talaga, yung mas maganda yung pinaka maano. So, lately, meron kaming nakita na lights na sabi nila, it's very useful for crabbing na, and also for camping. Talagang very, ano talaga yung talagang makikita mo talaga kahit sa ilalim ng dagat. Ano siya, mga $300 naman siya, Australian dollars. Pero, syempre, ano lang, maglalakad ka lang dyan, parang sa Bisaya, hunasan. So, may, alam mo, hindi naman malalim, hindi mo na kailangan lumangoy, lakad-lakad ka lang. So, yung iba sa waistline lang, banda, yung tubig. So, ganun din yung ano mo. At saka, you will enjoy it. At parang mapapansin mo rin na, ano yung, masaya ka rin kasi yung namimiss mo na parang feel mo na nasa Pilipinas ka lang din. Na parang bumili ka lang sa market o naghintay ka lang dun sa may bandang dagat, no. Kasi I'm from Bohol, so everyday may fresh ano kami talaga seafood sa market namin tuwing gabi. Tsaka syempre kasali na yung crab. And crab is one of my favorite seafood talaga. Yung kinain ko dyan, isa lang yung ano, yung taba, yung aligi. Just for the video, but iniiwasan na namin yan kasi mahirap na rin yung cholesterol natin. Yan. So, pag December naman, to December and January is a summer dito. So, walang pasok ang mga bata. It's time to bond. So, that's it. Thank you for watching.